Ano yan?
TikTok, Budol, Istril.
Ayan na tuloy, nagising na tuloy si Abel. Bumili na lang tayo ng ulam. Gising na si Abel.
What is that?
Nabudol na naman si Daddy ng ano. Nabudol.
Ito nga oh.
Cutter.
Matalim yan.
Ano yan? Mommy!
Wow! Good day, baby kong lahat. Ano gagawin? Ano to? Bakit may ganito?
Ibubuin pa kasi yan.
Ano ba? Paano ba? Nakatayo lang ba to?
Patayo.
Ah, hindi ito sinasabit?
Hmm?
Hindi ito sinasabit?
Iba, iba ba, eh, gaganon yan.
Sa, nakatoks ba to sa ano?
Meron pa nga yan ano.
Ah, sige na, buuin mo na. Okay na.
May diamond daw yan eh. Parang diamond.
Ano ba yan? Ano to? May nakakabit na screw. Ay, diamond nga.
Yan, diamond.
Ayun o.
Yan.
Yan, diamond.
Diamond.
Diamond, diamond, done.
Totoo ba yan?
Luto mo na yan. Kakabit ko.
Totoo yung diamond?
Oh, ay, basa siya, Daddy.
Sige na, ako na. Bubuin ko na, guys.
Basa.
Tapos na, guys. Kakabit na lang sa C R.
Sige na, kabit na. So, ano yan?
Napapagod na ako eh. Ano kala mo naglalaro lang ako dito?
Hindi ka na uno. Oh.
Tapos tigas ulo mo. Marunong kinig.
Bawang sa tayo.
Ganyan siya, guys. Diba? Stick. Ganyan na siya, guys. Ang ganda yan, guys. May diamond pa siya.
Me.
Stainless. Doon sa C R.
Buuin mo na bukas.
At may sabitan pa siyang apat.
Ay, malaki.